Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng puto kutsinta. Ayan, mag-start na po tayo. Una nating gagawin ay yung kutsinta. Binuhos ko na po yung one cup ng all-purpose flour at one cup ng cake flour, ay ng cassava flour. Nagkamali tuloy. Then nilagay ko na rin po yung one cup ng white sugar. Haluin lang natin tapos ilagay natin yung tubig. two cups lang po ng water ang nilagay ko dito kasi gusto ko yung ano, yung mas makunat na kutsinta yung magawa natin. Supposed to be ay three cups po ng water. Pero pwede mo rin naman gawing three cups kung gusto mo. So haluin lang natin mabuti. At yung atswete po na ilalagay natin ay binabad ko na sa mainit na tubig para makuha na natin yung kulay. Kasi kukulayan po natin ito ng gamit yung atswete or annatto seeds. So ano lang naman po yan, one tablespoon ng annatto seeds. Tapos nilagyan ko lang po ng mainit na tubig para konting babad doon para makuha natin yung kulay. Kasi ayoko naman ng masyadong matingkad yung kulay ng ano ng ating ano ng ating kutsinta kasi gusto ko maganda yung magiging kulay niya, yung light na orange. Kaso mukhang ganun pa rin, napadami pa rin tayo. Pero ayos na yan. So para naman po makinis ang ating kutsinta ay sinala po natin ito. Ayan, tingnan nyo po malapot ang mixture ko ng kutsinta. Kasi wala po yan sa standard. Ilagay na rin po natin yung one half tablespoon ng lihiya water. So sa paggawa po ng kutsinta, sabi ko nga po lagi ay kailangan bago ka maglagay sa mga molder ay kulong-kulo na yung tubig ng steamer mo. Kasi magkakaroon siya ng butas sa gitna kapag hinayaan mo siya na ma-stuck na hindi ka agad ilalagay doon sa ating kumukulong tubig sa steamer. So yung nilalagay ko po dyan ay kaunti lamang po. Kung i-measure natin mga one tablespoon ng mixture ng kutsinta yung nilalagay natin. Pero ako po kasi ay hindi ko na mineasure. Kaya mga one tablespoon yon. So steam natin to ng eight minutes para maluto siya. Tapos habang ginagawa natin yun na pag-steam natin ng eight minutes ay gawin na natin yung mixture natin ng puto. So ano po yun? two uh, two cups ng flour. Tapos one cup ng white sugar.
two tablespoons ng baking powder at saka two cups po ng water. So haluin lang natin mabuti ang ating pong puto mixture ay no egg, no milk. So, pero pwedeng pwede mo po yung lagyan ng egg. Pwede ka maglagay dyan ng two pieces ng egg. Saka po, pwede ka maglagay ng powder milk or kaya yung water naman po ay i-replace mo siya ng ibap na gatas or fresh milk. Pwedeng pwede po. So, gusto ko po kasing ma-achieve yung sobrang puti na puto. Kaya po, di ako naglagay ng egg saka ng milk. So, nilagay natin dyan yung two tablespoons ng oil, cooking oil, palm oil, coconut oil, or kahit ano pong oil, pwede. So, again po, kung gusto mo na maglagay ng gatas dyan at egg, pwedeng pwede naman po. So, di na po ako naglagay dyan. Kasi gusto ko napakaputi ng ating puto. O, diba? So, haluin lang mabuti. Pagkatapos ay sasalain naman po natin yan sa ating strainer para mas makinis po ang magagawa natin. Ayan, salain natin. O, diba ang puti kasi wala pong egg, saka wala po tayong nilagay na milk. Minsan kasi pag may milk ay nagye-yellow-yellow yung kulay ng ating puto butter. O yan, kung mapansin nyo ang puti niya talaga. So, pwede naman pong di salain pero gusto ko kasi makinis na makinis. Kaya sinasala natin. So, sakto pagkatapos natin ay tapos na rin yung eight minutes. Pwede na natin ilagay dyan yung ating puto mixture. So, di na po kailangan palamigin yan. Okay lang na mainit-init pa. Basta nakasingaw lang yung ano, yung steam niya kasi napakainit po kung hindi mo na pasisingaw-singawin. So, nilalagay na natin. Di ko na rin po yan mineasure, pero kung ay measure mo po, one tablespoon ng mixture ay ayos na po para dyan sa pang-ibabaw natin. O, di ba ang ganda? So, steam natin to ng eight minutes ulit para naman maluto ang ating puto. So, eight minutes lang kasi kaunti lang naman yung nilagay nating puto dyan, puto butter sa ibabaw. Yon. Ito na. Tapos na po yung eight minutes. Pasingaw-singawin din na muna natin bago natin tatanggalin sa mga puto molder. Kita nyo yan, oh, sobrang perfect, sobrang ganda. Diba? So, gusto ko sana ipakita sa inyo yung paglatag ko na ano, na nakikita yung puto at saka yung kutsinta.
So medyo mahirap pong tanggalin ang ano, ang kutsinta doon sa ilalim kung hindi kayo magigrease ng mga molder. Kaya dapat po i-grease nyo yung molder nyo. Ganda talaga, nai-inlove talaga ako dito sa gawa ko na tong puto kutsinta. Kasi sobrang ganda po ng kinalabasan. Gusto ko sana siyang patayuin pero hindi ko magawa. Mamaya siguro, kapag ka marami na sila makakatayo din yan. Diba? Dalawa pa lang kasi kaya hindi kayang patayuin. Ang perfect talaga ng puto kutsinta natin na combination. So tapusin lang muna natin to, tapos babaguhin ko ulit yung paglalatag kasi gusto ko kita nyo na yung puto, kita nyo pa yung kutsinta. O, diba? At alam nyo po ba, nagustuhan talaga to ng baby ko, yung gawa kong ito. Kasi gusto niya po sa puto yung basic lang. Walang gatas. Wala ring egg kasi lumalansa yung egg, yung puto kapag may egg. Ayan. Ang ganda po ng ating finished product. Pwedeng-pwede nyo rin po itong gayahin at alam nyo po ba, ang dami kong nagawa. Dito po sa pinakita kong ingredients sa inyo ay fifty-four pieces po ang nagawa nating puto kutsinta. O di ba ang dami? Kung pang merienda-merienda lang naman po eh, kahit almusal kinabukasan ay kayang-kaya pa rin. So ito po yung ating nagmamagandang puto kutsinta. Thank you so much for watching. Ito po ay pwedeng-pwede nyong pangnegosyo at pagkain po sa bahay nyo. Bye!